Message.
Ah, magandang gabi po sa inyong lahat. So, ah, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako pala si yung pang-apat na anak ni Tatay Chopeng. So, gusto ko lang po sanang i-share sa inyo kung uh, ano po yung kabutihan na binigay sa amin ng aming magulang. Of course, yung tatay namin na iniwanan na ho kami na walang paalam. Pero sa akin kasi is ah, kahit masakit yon na part ko, pero nagpapasalamat pa rin ako sa tatay ko kasi siya yung naging sandalan namin, siya yung nagbigay ng pagmamahal, katuwa ng nanay ko. Um, si tatay kasi is isa siya pong mapagmahal na ama, mapagmahal na kapatid. Although nagkakaroon ng problema sa kanilang ah, relasyon sa kanyang kapatid, pero I'm just trying na i-fix kasi ang wish ng tatay ko ay magkasama, maging uh, mabuo yung kanilang samahan bilang magkakapatid. Kaya pag umuwi ako dito, lagi ako nagbibigay ng reunion sa lahat ng mga kapatid ng tatay ko. Siguro, ah, naiyak ko na ata to lahat, pero siyempre kailangan ko mag-tribute kay tatay sa kabutihan niya. Si tatay ko ay isang mapagmahal, lalo na kung nagkakaroon ng problema, si tatay is laging andyan. Kapag nagkakaroon kami ng ah, away ng mga kapatid ko, sometimes hindi maiwasan yon, pero si tatay lagi naka nagitna sa amin, nagpapa ah, paalala na ang pagmamahal ay laging uh, lagay namin sa puso at respeto. Kailangan namin magrespeto sa isa't isa. Tatay ko laging nagsasabi na, oh, ano man ang marinig nyo sa kapwa nyo na negatively, huwag nyo nang patulan. Kasi tatay ko ayaw niya ng may kaaway or ayaw niya na nagkakaroon kami ng kaaway sa ibang tao, kundi ang lagi niyang tinuturo sa amin yung respeto. Respeto sa kapwa, respeto sa kapatid, respeto sa mga relatives namin. So, alam niyo ho, ang tatay ko, bago lang ako ah, bumalik sa Germany, meron pala siyang sinasabi na ayaw niyang sabihin sa akin na gusto niya pala akong mag-stay ng matagal dito kasi gusto niya pa akong makasama ng matagal.
Hindi ko alam yon kasi pag sinabi ng tatay ko na uh, gano'n na mag-stay muna ako dito, sana nirebook ko yung, yung flight ko para makasama ko yung ama ko. Yung ama ko na mapagmahal kahit kailan. Pag dumadating ako dito, siya na yung nakita kong sasalubong na nakangiti. Yung makikita mo lang na kumpleto na yung araw niya kasi buo na naman kami pamilya. Kasi sila yung ano eh, sila yung sandalan namin. Ang hirap pala na mawalan ka ng magulang. Ito yung kasi yung kinakatakot ko sa buhay ko eh, yung mawala ang isa sa magulang ko. Sabi ko minsan, sana ako muna yung mauna bago yung magulang ko. Kasi ayoko na makita na nasasaktan yung mga magulang ko. Siyempre sa turo ng magulang ko, lalo na si tatay, si nanay, na maging pakumbaba kung saan man yung narating namin ngayon, patuloy na kami ay dati pa rin na walang nagbago. So, sa mga kapatid ng tatay ko, kung alam nyo lang, kung alam nyo lang kung ano yung dinadaing ni tatay sa akin, gusto lang kayo na makasama. Na kahit ganun yung nangyari sa inyo na hindi pagkakaintindihan, pero si tatay gusto niya maayos. Si tatay na gusto niya na lagi kayo kasama. Kasi alam niya na kayo yung kapatid niya, na minamahal niya. Pero ngayon, wala na yung si tatay. Pero ako, siyempre ako yung papatuloy. Magbibigay ng pagmamahal sa mga kapatid niya. Sa mga kapatid ko, lalo na sa nanay ko, Nay, andito pa rin ako, di kita pababayaan. <laughs> Wala man si tatay. Dito lang ako. Sana maging matapang ka. Sana maging malakas ka kasi ikaw din yung kalakasan ko eh. Nasa ibang lugar ako, sa inyo ako umuhugot ng lakas. Kaya ako nandun sa ibang bansa para maibigay ko yung gusto niyong la- masuportahan. Ano man ang gusto niyo maibigay ko, kaya di ko na maibigay yung para sa sarili ko. Gusto ko maibigay ko yung pangangailangan niyo. Kaya Nay, wala na si tatay. Ito, masakit man, pero kaya natin, sana matanggap natin para si tatay hindi na rin mahirapan. So lahat po ng uh, kapatid ng tatay ko, sinasabi ko sa inyo, mahal na mahal po kayo ng tatay ko. So, nawala na ho yung galit ni tatay. Siyempre, mayroon siyang hindi pagkakaintindihan sa ibang kapatid niya, pero napatawad na ho kayo.
Malaya ho si tatay ngayon. So, kapiling na po ng Diyos. At yun ay pinagsasalamat ko dahil tumanggap po siya sa Panginoon at humingi din ng kapatawaran. Kaya sana sa lahat ng mga, mga, mga anak na nandirito, sasabihin ko lang ho, bigyan niyo po ng atensyon ang magulang niyo. Kasi mahirap na mawala ng magulang, lalo pag nasa malayo kang lugar. Kaya yun lamang po and maraming salamat.
Kaya uh, bago tapos, kami po ay nagpapasalamat ng buong pamilya Calimlim sa lahat po ng nakira- nakiramay po sa aking ah, tatay. At ah, po ay uh, hingi ng uh, anyaya na tayo po ay uh, tumayo't manalangin sa ating uh, pagtapos po ng ah, gawain po ng ah, Panginoon.
Man, sorry, uh, blow na. One, two, three. Blow! Tay, ang tayo malikit kila ng eskwela niyo tay. Awan. I dasolan niyo sa katawan ta. Ken, hindi kami maksiyalaman, tapos i da kami ed kapamakan, awa tay. Mm. Namiss mi kayo tay, pero syempre, tayo na ito at isip niyo tapos niyo. Love you, tatay. Kayo mapaga ta, Ken. Pupuli na yung nanay. Kaya tayo latan. Uh, Ken. Ta kayo, di ba, ito pupuli na nanay, si tatay, si kayo. Tata, timala, pinawag kila, alay balad nanay. Pinawag, pinawag kima na.
Mampinawa ka na, makagalaw. May mampinawa, may wajad abong labat.
Pero pagat kasi painawa, naduduma.